Tinangay ng nag-iisang suspek ang limpak-limpak na pera at mga alahas sa isang tindahan sa Kalinga. Ang pagnanakaw sapul sa C C T V. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Pasado alas dose ng madaling araw nitong Huwebes, August ten, makikita ang lalaking ito na umaaligid sa isang bilihan ng school supply sa Barangay Bulanao sa Tabuk, Kalinga Province. Maya-maya, tinangka nitong buksan ang gate ng establishmento pero nabigo siya. Sa isa pang kuha ng C C T V, inakyat na ng lalaki ang pader at saka pumasok sa bintana. Nang makapasok, dito na nagsimulang mangransak ang sospek. Hinalughog ang mga cabinet at tinangay ang isang vault. Laman daw ng vault ang higit anim na raang libong pisong cash at mga alahas na nagkakahalaga ng higit dalawang daang libong piso. Kaya ganun na lang ang panlulumo ng katiwala at may-ari ng establishmento.
Naiyak po ako kasi naawa po ako kay John. Kasi po alam ko naman kung paano siya pa mag-struggle sa business niya po.
Nalungkot kasi ang hirap kumita ng pera tapos ganun-ganon lang sa na ayun, ang bilis, ang bilis ng pangyayari.
May ikli lamang ang mga nakuhang video dahil ang sospek binunot daw ang mga kable ng C C T V saka tumakas sakay ng motorsiklo.
Yung mga may kakilala, may nakakita sana, mag-re-report sana sa police station para matulungan o masolve sana itong uh, kaso na robbery, ma'am.
Blanco pa mga pulis sa pagkakakilanlan ng sospek na posibleng maharap sa kasong robbery. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.